So, ayun na nga, nandito kami ngayon sa Puregold San Mateo, sa may malaking Puregold dito, para mamili. At the same time, kukuha tayo ng promo. May promo ang Modess. Sa pag napanood nyo tong video na to, tapos na yung promo na yan kasi isang araw lang yan. Pero para updated kayo sa mga promo ni Puregold, dapat naka-follow kayo sa FB page nila. At kung masipag yung ahente ninyo, gagawa yun ng GC para isasend na lang nila doon kung ano yung mga promos. Lalo na yung inaabangan ng lahat, yung maximum ng 3 deals para meron kang rebates or may P-wallet kang makukuha. Yung ilalagay sa P-wallet mo, good as cash yun. At pwede mo din siyang ipamili kay Puregold. So, before, palagi kong binablog yun. And ngayon, pinopost ko na lang. Kumbaga, dyan din ako nakilala ng mga viewers ko kasi nagbibigay ng mga tips, saan may mga discounts. Kumbaga, dapat pag-post ko ngayon, <laughs> meron pa. So, sumusugod na agad sila kay Puregold. Nga pala guys, huwag niyo akong gagayahin na bawal po mag-video kay sa loob ng Puregold. So, medyo matigas lang kasi, hindi pala medyo, matigas ang ulo ko kasi para may documents ako sa inyo, di ba? So, ay, ito nga sinasabi nila, kahit mahal po kay Puregold, dahil yun nga ang sinasabi sa comment section, ba't daw ako namimili, mahal naman. Ito yung habol ko, nakikita nyo ba yan? Marami po silang ganyan. Buy 10, get 1 free. Buy 6, get 1 free. Marami silang libre. At kung nakasubaybay kayo sa akin, nang dahil sa mga libre na yan na napamili ko kay Puregold, nakaipon po ako ng medyo malaki. Kasi tinatabi ko yung mga benta ko dyan. So, dyan panalong-panalo si Puregold sa mga freebies nila. Kita nyo yun? Dalawang Birds Tree chocolate kagad ang libre. So, dyan talaga kumukuti-kutitap kapag <laughs> nakita ko na may palibre <laughs> pa-promo si Puregold na ganon. Always panalo yan sa mga palibre nila. Ayan, so dyan ako tuwang-tuwa. Kailangan may mahakot ako. So, hanggang doon na lang. <laughs> Thank you.